Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer.
Magandang araw, Malacanang Press Corps. Nais ni Pangulong Marcos Junior na mas maging epektibo ang pagtugon sa isyung pangkalusugan para sa taong bayan. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng three hundred eighty-seven ambulances sa tulong na rin ng P C S O sa pamumuno ni G M Mel Robles para sa iba't ibang L G U sa Luzon. Kabilang ang Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, CALABARZON, MIMAROPA, Bicol at Cordillera Administrative Region sa makakatanggap ng mga bagong ambulansya na angkop ang disenyo sa mga makikitid na daan sa bansa. Tinatayang umabot na sa six hundred eighty na ambulansya ang naipamahagi sa buong bansa mula June twenty twenty-two hanggang June twenty twenty-five sa panahon po ni Pangulong Marcos Junior Pagpapatatag ito sa pangako ng Pangulo sa taumbayan na pagtibayin pa ang healthcare services at healthcare system ng bansa. Diin pa ng Pangulo, walang lugar ang politika sa usaping pangkalusugan. Kaya walang komunidad ang maiiwan, walang Pilipino ang mapapabayaan. Inutos naman ni Pangulo sa P C S O na paigtingin ang pagpapatupad ng Medical Transport Vehicle Donation Program upang mas maraming Pilipino pa ang makinabang. At tiyakin na lahat ng cities and municipalities ay mabibigyan ng ambulansya.